51 years old na stalker hinuli dahil sa pagpatay sa Haponesa. Today, May 9, 2024, pangalan ng stalker, Manabu Wakui, 51 years old, hinuli sa paglabag sa ambush sa girls bar kung saan nagtatrabaho ang pinatay niyang Haponesa. Pangalan ng biktimang Haponesa, Toshino Hirasawa, 25 years old. Sinaksak ng sospek ng maraming beses ang Haponesa gamit ang kutsilyo. Lugar ng pinangyarihan, Tower Apartment sa Shinjuku, Tokyo City. Agad namatay ang Haponesa dahil sa maraming tinamong saksak. Sinaksak niya ng maraming beses ang tiyan at leeg ng kawawang biktima. Ayon sa investigasyon, ang stalker na ito ay mismong customer ng pinatay na Haponesa sa pinagtatrabahuhang girls bar. Taong December 2021 pa, humihingi ng tulong ang biktima na mayroong sumusunod sa kanya at ito nga yung stalker na mismong pumatay sa Haponesa. Ayon sa investigasyon, matagal na sumusunod ang stalker sa Haponesa at ito ay tumatambay sa mismong harap ng inuupahan nitong apartment. At muling humingi ng tulong ang Haponesa noong April 2022 dahil patuloy ang stalker sa pagsunod sa kanya. Ngunit hindi ito agad inaksyonan ng mga pulis at huli na nga nang malaman na ang stalker na ito ay inabangan ang Haponesa para pagsasaksakin at tuluyang patayin. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang investigasyon ng mga pulis.